Hi everyone! Mega mega shout out! Ayan. Yan ang ating lunch for today, ang ating ginisang gulay. Ayan. Mayroon tayong repolyo, patatas, cauliflower, broccoli, at saka yung ating carrots. Ayan. Pagkatapos niya, nilagyan natin ng cheese. Ayan. At cooking cream. At mag uh, ano na rin tayo ng ating chicken. Gawa na rin tayo ng ating chicken, guys. Ayan ang ating chicken. Pagkatapos pag naluto na yan, ay ilalagay natin dyan sa taas ng ating ginawang gulay. At ilalagay natin sa loob ng ating oven. Ayan. Super yummy, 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 yummy ng ating recipe for today. Ayan, ipapasok na natin sa ating oven para maluto na, guys. At tayo ay makakain na. Ayan. Ang sarap talaga niyan, guys. Tapos gumawa na rin tayo ng kanin. Yung sabaw ng chicken natin, guys, ay uh, nilagyan natin ng turmeric powder, ng uh, tomato sauce. At ilalagay na natin yung ating rice para magkaroon ng lasa. Ayan. Yan guys, luto na ang ating chicken na sobrang sarap. Ayan. Ang sarap ng kulay niya, guys. Tingnan nyo. At ipapartner na rin natin sa ating uh, mainit na rice. Ayan. Mega mega shout out po sa lahat.